Hi guys! Ngayon po ay napakasaya ko guys dahil may bisita po kami dumating ang aking kuya at ate dito po sa Japan.
Oh.
もう大丈夫大丈夫。
At
sa tagal din po yung hindi namin nagkita, ayan. Chikahan kaagad po kami at
卵と大根と
habang kumakain po sila, napakahabang kwentuhan po ang aming mga ginagawa dyan. At sila po ang aking mga kaibigan po dito sa Japan na napakabait, ang aking kuya at ate. Dahil matagal na din po kami magkakaibigan, kahit saan po kami pumunta, lagi po silang pumapasyal sa aming bahay.
Salamat eh.
Thank you, Lalo.
Oh, kiyotsukete, kuya. Ate.
Arigato ne.
Arigato.
Arigato.
Thank you, thank you. Okay. Mata ne. Yan na siya guys. Paalis na sila. Ano? <laughs> Kiyotsukete. Mga ano nila, ang daming pagpipilian. Hindi ko alam kung alin tuloy ang pipiliin ko.
クロワッサンもうまそう。
Dami namin napili. Parang magmumukbang kami guys ng tinapay ngayon. Ayan, mukbang tayo. <laughs> Mukbang kami ng tinapay. Sa dami ng aming nabiling tinapay. Let's go! Kain na naman! Ito yung habol ko palagi guys. Ang sarap guys. Ang sarap. Good. Guys, ang lawak na. Diba?
Mga lagay ng kapala ng mga ano, mga kagamitan, mga bagahe dito ilalagay. Tapos, yan, wala nang upuan dito, tinanggal na guys. Yung manibela dito, tapos yung speed, tapos yung handle. Handle ba to? Hindi ko alam, basta yan, tsaka ito yata. Tapos yan lang, ang liit lang pala ng ano, upuan. Hanapin nyo na lang po. Pumasyal dito, pwede po kayong pumunta yung malapit dito sa Nagoya, malapit sa Gifuken. Sakop ng Gifu, sakop pa po ito ng Gifu. And ayan guys, dito sa Mino. Ayan, search nyo na lang po guys. Kung mahilig po kayo ng adventure, ayan.
札幌。
Ah, Sapporo. Ay. Tapos may mga naka-display sila ng ganito. Ayan, naka-display. Madali lang naman pong hanapin. Nadaanan lang po namin to. Ayan guys. Panibagong adventure na naman. Libre lang naman po dito. Wala pong bayad guys. Dito sa pagpunta dito. Ayan, makakapag-adventure na kayo. May mga anak, pwede din kayong pumunta dito. Ang ganda pala ng ano, 'di ba? Ang ganda ng ano nila dito nung panahon. And location po guys. Ito po. Ayan. Hanapin nyo na lang po yung lugar na to. Yung mga gusto din pumunta po dito. Ganito po yung place.
いや、この辺じゃないの。
Ah, meron na ano ka.
いろんなとこね。太平。
GR. Yung mga cook. Ayan. Yan, pinamimigay na nila yan. Tapos ito. Ayan, ang dami. Kain kami dito sa sushi. Ayan guys. Napadaan kami dito sa sushi. Let's go. Kain tayo.
テーブル。
Ate ba? Ito rice.
ね。
Naka. Ayan.
はい。わさび今、回ってこないからね。
Hello.
Pagkatapos namin kumain ay dumaan naman po kami dito sa Don Quijote at nag-ikot-ikot po kami kung ano nga ang mabibili namin. Yan nga po guys, may nakita akong tsinelas na medyo kakaiba.
For watching guys, and please like and subscribe din po. At salamat po palagi sa inyong mga panonood guys, at paki-like and pakipindot din po ng aking channel. Salamat po and thank you for watching and God bless to all.